Okay, kamusta mga boss? Araw ng Martes, May 7, sa mga naghahanap ng murang relo. Meron tayong Tag Heuer F1. Ito, 1.5 lang to. Meron na rin siyang date. Tapos rotating bezel. Stainless steel na rin yung bracelet niya kaya mabigat siya. Tapos ito naman yung likod niya. May nakalagay na Tag Heuer. Ayan, 1.5 lang yan. Napakamura. Ito yung isang klase, oh. May 12, 3, 6, 9. Tapos ito yung date. Ayan, pakita ko sa inyo yung pinagkaiba. Pero pareho lang to ng presyo, 1.5. Ayan, pili na lang kayo. Quartz to ah. Tapos kung ayaw nyo ng black dial, meron naman tayong white. Ito, maganda rin yung white. 1.5 lang yan. Tapos meron din tayong Tag Heuer Carrera. Ito maganda yung dial nyo, para siyang carbon. Tapos may date na rin siya. 1.5 lang din to. Stainless steel na rin ang bracelet niya. Ito yung lock niya, oh. May Tag Heuer. Ito yung likod. 1.5 lang. Meron din tayong white dial. Ito yung white to. Tapos meron din tayong Tag Heuer Link Tiger Woods. Ayan. Ito iba yung design ng bracelet niya. Tapos yung lock niya, dipindot. Pagka pinindot nyo to, tsaka nyo iaangat to. Maganda yung lock niya, no? Tapos ito yung design ng bracelet.
Yan, Tiger Woods, 1.5 lang din to. Meron din tayong black dial. Ito yung black dial. Tapos itong isa naman, Tag Heuer din. Link. Ito naman, ano, rotating bezel. Tapos, pareho lang sila ni Tiger Woods ng bracelet. Ayan. 1.5 lang to. Tapos, meron tayong F1 Golf Edition. Kulay black yung bracelet niya. Ayan. Stainless steel din yan. Ito naman yung likod niya. Itong Golf Edition, wala nga lang siyang date. Tapos yung seconds niya nasa baba. Ayan. 1.5 lang. Tapos meron tayong malaking Gran Carrera. 1.5 lang din to. Ikutin natin. Ayan o. Umiikot yung nasa loob. Tapos yung seconds niya, itong nasa baba. Tapos meron din siyang date. Ito naman yung bracelet. Ayan, mabigat din naman siya. 1.5 lang din to. Carrera. Tapos sa mga naghahanap naman ng Tag Heuer pero leather ang strap, meron din tayo. Ayan o. Black dial. Ayan o. Tag Heuer nakalagay sa strap niya. May date na rin siya. Ito. Tapos yung seconds niya, itong bilog no, nasa baba. Pindutin natin. Ayan, gumagalaw din tong kamay niya pagka pinindot nyo. Tapos stop. Pagka ibabalik nyo, pindutin nyo nasa baba. Mura lang din to, 1.5 lang to. Ito yung lock niya oh. Ayan. Tapos meron din tayong blue ah. Itong blue maganda rin. Gran Carrera. Ito yung lock.
Ito yung likod. Ayan, 1.5 lang. Tapos may Aquaracer ulit tayo, tatlo lang. Meron tayong green dial. Rotating bezel to ah. Tapos yung bezel ceramic. May date na rin siya. Quartz. Tapos sa bracelet stainless steel. Ito naman yung likod. Yan, 2K sa Aquaracer ah. 2,000. Meron din tayong blue. Tsaka itong Batman. Yan, ito maganda rin tong Batman eh. Marami rin nagtatanong nito eh. 2K lang. Tapos sa F1, ito meron tayong red. Yan, bigat din to, stainless steel. May date na rin siya. Meron din tayong black and white. Itong white maganda. Tapos ito naman F1 Alonso. Rotating bezel din to. Tapos yung seconds niya itong nasa kanan. May date na rin. Pindutin natin. Yan, gumagalaw na yung malaking kamay. Stop, tas balik. Ito naman yung likod. Bracelet niya. Ito, 2.5 tong Alonso natin. Meron din tayong F1 Kimi. Rotating bezel din. Tapos yung date niya itong nasa taas. Natatakpan ng malaking kamay. Ayan. Tapos yung seconds niya itong nasa baba. Ito mataas ng 200 to. 2.7 to. 2,700. F1 Kimi.
Dito naman tayo sa Rolex. Rolex natin, tatlo na lang. Ayan, meron tayong Daytona Panda. Ceramic bezel. Stainless steel din ang bracelet. Maganda. Premium copy. Sa Daytona, 3,000 lang. Ayan, maganda siya. Ayan, pakita ko sa inyo yung nasa gilid. Oh. Ayan, may Rolex, diba? Ito yung nasa baba, oh. Solid siya. Ayan, automatic to, 3K. Pati itong Submariner, 3K din to. Rotating bezel. May date na rin. Ganun din, ayun, oh, may mga Rolex din na nakalagay sa loob. Ito yung bracelet niya, solid din. 3K lang. Submariner. Tapos yung Deep Sea, ito mataas lang to ng 500. Ayan oh, kapal oh. Ito yung lock niya. Rotating bezel din, tapos may date. 3.5 to. Deep Sea, Rolex. Ayan, sa mga naghahanap naman ng murang automatic, meron tayong Patek Philippe. Ito, napakamura lang nito, 2,000 lang to. Meron pa siyang ano, year 2024, tapos itong May. May day date na rin, kompleto siya, no. Tapos makikita niyo yung makina. Ayan, gumagalaw, oh. Tapos yung likod niya, ayan. Bracelet, stainless steel din. Ito may pindutan dito, susundutin niyo yan. Sundutin niyo. Ito atang nasa taas, dito ata yan sa year. Tapos itong sa baba, itong day. Yan, gumagana naman lahat yan. Mamili na lang kayo dito, dalawa lang tong Patek Philippe natin na automatic. Ito yung isa, oh. Parehong white dial. Ito rose gold yung nasa kaliwa eh. Yan, 2K lang, no? Napakamura. Automatic na Patek Philippe. Mabigat din naman siya.
Tapos meron tayong Patek Philippe na quartz. Kaya mura lang din to, 2,000 lang rin to. Meron tayong black dial. Ayan yung likod oh. Ito yung lock. Ayan, 2K lang. Quartz kaya mura. Yung dati kasi binibenta ko 3K eh. Automatic kasi yun. Tapos sa mga pambabae, meron tayong apat, no? Apat na pambabae, meron tayong AP. Quartz din to. Two-tone pala to. Ayan, pili na lang kayo, meron tayong green. Ito, ang ganda rin nitong gold oh. Ito naman yung lock niya. AP. Pati yung crown niya, may AP na nakalagay oh. Ayan oh. Ayan, pambabae ito. Meron pa tayong dalawang pambabae ito. Patek Philippe. Isang black, saka blue. Ayan, 2K lang din to. May date na rin. Mabigat din siya, maganda yung bracelet niyo. Ito nga palang AP, nakalimutan ko sabihin. Wala siyang seconds, no? Pero tama yung oras niya kasi tignan niyo tong wall clock, oh, di ba? Pareho lang sila ng oras. Ganyan lang talaga yung design niya, walang seconds. Tapos meron tayong isang Hublot stopwatch. May date din siya, ayan nasa baba. Rose gold. Tapos yung strap niya leather. Ayan, leather. Ito yung lock niya. Ito, 2,000 lang rin to. 2,000. Napakamura, no? Tapos meron din tayong Panerai Luminor Marina. Ito quartz din to. Ito yung seconds niya nasa baba. Tapos may date na rin siya. Ganda ng kulay ng strap niya, oh. Brown. 1.5 lang to.
Panerai. Ayan o. Quartz. Tapos meron tayong isang Breitling. 1.5 lang din to. Kulay black yung bracelet niya. Ito yung likod niya. Mabigat din siya. Tapos rotating bezel. Seconds niya ito nasa baba. Ayan, baka kursunada nyo 1.5 lang yan. Tapos meron tayong Rado. Black dial. May date na rin. Seconds niya ito nasa baba. Ayan, ganda ng pagka-gold niya. Quartz din to. Ayan, 2.7 lang to. Rado. Tapos itong fossil natin, meron tayong metallic green. Rotating bezel din to. 2.5 naman to. Ayan, may date na rin siya. Gold yung bracelet. Ayan, mabigat din naman to. Solid. 2.5 lang to. Tapos itong black natin, mas malaki ng konti ito eh. Ganon din, rotating bezel, may date, quartz, black yung dial, tapos gold ang bracelet. 2.5 lang din. Tapos sa Technomarine natin, meron pa tayong tatlo. Ito meron tayong gold, tsaka black. Ito may date na rin yan, no? Quartz din. Ito rotating bezel tong gold. Tapos yung strap nila rubber. Makapal. Solid naman. Yan, may Technomarine na nakalagay sa lock. Tapos yung makina nito Japan. 3.5 lang isa nito. Technomarine. Tapos andito pa rin yung ano, Technomarine natin na may box. Mataas kasi ito eh, kaya hindi nabibili. 5,500 ang benta ko dito. Pero bibigay ko na lang to ng 5K para mabili na, no. May date na rin siya. Ito.
Ganda ng kulay ng relo. Ayan o, metallic blue. Ito yung seconds niya. Tapos yung strap makapal. Ayan o. Premium copy talaga. Japan din ang makina nito. Bigay ko na lang to ng 5K. Ayan, may box siya. Yung dalawa, walang box yan. Ito lang yung may box natin. Ganda oh. Tapos sa mga naghahanap naman ng Seiko, meron tayong apat na Seiko, pagong. Itong dalawa pagong. Rotating bezel din to. Tapos may day date na rin. Makina na ito, 4R36. Ito yung likod niya. Ito yung lock. Mabigat din, stainless steel. 4,000 dito. Seiko pagong. Ito meron din tayong orange. Automatic to mga Seiko natin ha. Ito naman mas mura, 3,500 lang to. Rubber kasi yung strap niya, kaya mas mababa no. Kaya may Seiko na nakalagay. Rotating bezel. Day date na rin. Tapos yung makina niya, 4R36 Japan. Yan, 3,500 lang to. Tapos ito yung Seiko PADI na tuna. Ito mataas to, 5,000 to mga boss. Ceramic bezel, rotating din. May day date na rin. Ito yung strap niya. Ayan, solid oh. Tsaka maganda makina niya, Japan. Ayan, 5K to. Seiko PADI. Tapos sa mga naghahanap naman ng Casio, ito original tong Casio natin. Ayan, may box siya oh. Itong blue, 3,000 to. May day date na rin siya. Stainless steel ang bracelet. 3K to. Tapos meron tayong illuminator digital. Ayan. 2.5 lang to.
Ayun mga boss, no, kung may nagustuhan kayo dito sa mga binibenta kong relo, paki-screenshot na lang tapos i-send nyo sa Facebook page ko. Ito yung Facebook page ko, Peter Paul Cadiente. Yung mga nasa probinsya naman na gustong bumili ng relo, pwede nating ipa-LBC, no? Mag-a-add na lang po kayo ng 250 para sa shipping. Tapos kung around Metro Manila naman kayo, palalamove na lang natin. Tapos kayo na lang magbabayad ng delivery fee. Okay? PM na lang kayo mga boss. Maraming salamat.